So guys, kanina naputol yung video ko kasi nahulog ako sa butas. Nahulog ako dun, yung paa ko sa butas. So eto na. Nagdidilig na sila.
Putulan niya natin yung sanga niyan. Kaya yung sanga niya na isa ko, hindi siya grafted. Para lumaki yung grafted niya. Ganyan kasi ito.
Alin dyan? Grafted yan. Grafted yan.
Ay, hindi pala. Yun pala ang hindi grafted. Oh.
Ang hina naman ang tubig mo. Todo na ba yan?
Oo, todo na yan.
Tangki yan ba?
Oh, hindi. Hindi man ako nag-ano. Ay, wag mong putulin, May!
Hindi, ito lang oh. Itong isa.
Wag na, wag na. Hayaan mo na lang yan.
Na daw, hayaan mo siya.
Okay na lang yan. Hayaan mo, hindi naman tayo nagmamadali eh.
Ito kasi, hindi lalaki. Ito hindi siya grafted sa. Tignan mo, ang dami niyang tinik. Itong isa wala. Ha? Kaya mo?
Okay lang, hayaan mo na. Baka pongkan yan.
Hindi.
Ano?
<laughs>
Kalamansi. Pag malaki yan, puputulin ko na lang para mababa lang. Ay, si nanay. Ano, ilagay ko na dito yung mga pato, maliliit na apat.
Apat lang? Laki-laki itong kulungan mo.
Apat lang. Apat lang muna.
Ito, palagyan mo yan ng bubong para ano, mataas kasi yan, hindi mo malalagyan ng
Hindi kasi hindi pa kasi gagawa ng bakod.
Hindi, pwede naman silang sumilong lang dito muna.
Huwag na muna.
Oo.
Pag gumagawa na ng bakod, saka mo na ilipat.
Ha? Oo, May. Ikaw na lang gumawa dito. Sila na lang sa bakod.
Ah.
Gumawa. Kasi, tsaka pa lang natin makukuha yung materialis eh.
Hindi rin. Saka lang pagka gibain na yung nandun.
Oo. Oo, gawa na lang tayo ng bahay dito sa likod.
Pero pagka walang trabaho, pag walang trabaho si Mike, pa-extrahin ito.
Oh, doon oh. Sa gilid.
Na-extra man yan, te. Kaso nga lang, sunod-sunod man pasok niyan.
Para may pambili sabon.
Kaso te, sa pagtatabas, mainit kasi hindi pwede kay May. Kasi tingnan mo, masinsin man to, may high blood man yung isa. Baka gusto mo tumirik ang mata niyan.
Magdala ka ng aircon, Mike.
Ha?
Hindi, kasi yung mga gano'n, pero yung mga bakod, sa kanya man yung pinagagawa. Ang ano lang, yung pagtatabas, kasi pag sobrang init, may time naman na makulimlim, pwede yun. Pero wag yung mainit kasi yan ay maraming sakit na. Mas bata pa yan sa akin, pero mas marami nang nararamdaman ba? Mamaya tumirik ang mata niyan sa tindi ng init.
Tignan mo, ano mo?
Hindi yan, ano, alam ng may sakit yung ano, mainit na ang bakod siya.
Hindi, delika. Ako nga nahihilo eh. Sa sobrang init, kahit wala kang sakit, mahihilo ka.
Doon naman din eh.
Eh, kaya nga, doon nga sila gagawa ng bakod. Eh, dito man si Mai para may ano. Sayang naman yung generation ng patot manok ko.
Ito yung talagang pato. Dami-dami.
Ang sarap-sarap kaya ng itlog. Kamo-fresh lagi na ano natin. Damihan mo yung dilig te dito ng kalamansi. Andito oh, yung kalamansi tsaka yung ano ko, Indian mango.
Binasa mo lang yung lupa konti eh.
Basa lang eh.
Okay, uulan to mamaya pagka ganitong init na.
Nako, hindi na ako nagtitiwala. Mamaya, makulimlim tapos bigla na lang sobrang init lalo sa gabi.
Ang bilis kasi mawala ng ulan. Uulan lang konti.
Oh. Damihan mo, te. Nagdidilig si ate. Para kahit papano may kaso maubos to.
Ay, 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 ay.
Ang ubos dito, kangkong. <laughs> Yan, yung kalamansi. Yan yung isa. Yan yung dalawa dyan, oh. Yan, yan. Damihan mo. Para kahit ano, mainit. Marami silang water.
Nang ayaw naman magdilig eh.
Ayaw magbigay ng tubig ni ate.
Kuripot na kawagas akong kamay na. Kuripot sa tubig, no ba yan?
Kasi ano lang yan, ibabaw lang yan, di aabot sa ugat.
Ta, pera mong susi tayo. Balik ko itong mga ano.
Wag na, doon na lang yan. Dadalhin ko na lang yan doon.
Huwag na, dali mo na doon. Wala pang hinog sa papaya ko dyan sa likod.
Wala. Masarap yung papaya dyan sa likod eh. Busy si ate, guys. Kanina talaga nahulog yung pako doon sa butas kaya nawala yung video ko. Dapat continue lang to eh, kaso hulog. Dito, tingin tayo. Pero maganda dito.
Yan nga yun, di ka na mag-aalala na pasukin ka ng ahas kaya may net sa ilalim.
Kaya nga. Dito, may pagkapansamantala, harangan mo to. Dito ko lang ilalagay kasi mauubos yung tanim dito.
Pwede man net lang yan.
Oo, net, tsaka kahoy pansamantala para kung ano, gagawin yung bakod dito lang.
Pwede man. Yan lang to, dyan sa kanto niyan, papunta dun.
Oo. <coughs>
Kaya pag pinabayaan mo yun dito, ubos na.
Para, kaya nga, diyan lang. Bakit kaya iba yung papaya na yun, itim?
Saan?
Yun.
Purple.
Oh, purple ba yun? Bakit? Maganda lupa?
Meron talagang papayang ganyan.
Ah.
Ito ta, pag may ano ka, bumili ka nga ng pang semento nito ng maayos, oh. Oh. Tingnan mo yan, oh.
Pag nagpagawa na dyan.
Oh, pag nagpagawa na dun.
Hindi dito.
Ay, hindi rin.
Pag nagpatayo niya sa...
Hindi, sana kung ano, malagyan na yun ngayon, baka pumutok kasi yun, eh.
Alin?
Yan, oh. Sa ilalim niya.
Yung pipes? Kung wala namang gagalaw yata. Ano? Hindi naman.
Malay mo.
Ha? Kung walang gagalaw, hindi naman siguro.
Mainit nga ang tubig.
Ay, dapat pala maglagay tayo dito ng balag. Yung sitaw mo, oh. No.
Huwag na yan dyan, ta. Marami dun sa likod, oh.
Ah, marami na doon. Tanggalin na lang natin.
Anong gagawin?
Balag. Kasi may lalagyan man dito.
Anong balak?
Yung ano, yung nakatayo lang na, no?
Yata ng sitaw na ay.
Yung nakatayo lang na kawayan na ganun.
Pwede din.
Kasi para may ano, malaki na kasi kung papatayin nyo. Kukuha na lang ako doon.
Ah, tara na.
Ano, patay mo na yun nandun. May darating na kami yun.
Uy.
Oo nga.
Ito, te, lagyan mo.
Eh, paano ako aali? Papunta dyan? Eh,
Dito.
Param ako.
nandiyan ka.
Param ako. Ayan. Yung ano natin, ito, oh. Kasi namumunga na to, itong mga ano. Namumunga na yun.
Ang kalamansi, namumunga na yan.
Oo, namumunga na to, Nay. Dito kami nakakuha ng maraming ano, kalamansi.
Tataba pa.
Tapos yung aki,
Natin.
ayan. Yan po yung itinanim ko Indian mango. Kumain kasi kami ng 4 na Indian mango. Pinuhay namin. Kaso isa lang yung nakita namin na
Nandyan kasi ang dati. Wala pang bubong to.
nagkaroon ng dahon.
Eh, binubungan, yung binubungan na, hindi na namumunga.
Tapos yun, sitaw.
<laughs> Mamamatay na.
Kailangan padamihin namin yung sitaw.
Nandyan.
Gusto kasi nila ng sitaw. Ah. Kaya dilig-dilig muna tayo, guys. Andun na yung kasama ko.
Tama, inayos mo na. Dapat hindi ka kami.
Ayan. Kailangan madiligan yun.
Dito ka siya.
Diba? Ito.
Dapat bago mo nalagyan ng ganyan, inayos mo to, tinaas mo.
Ang ito. Ano tataas?
Yan, tinataas natin.
Hindi man yan naipit.
Ne, Nay, off mo na doon, Nay. Nay, off mo na doon.
Hindi nga naipit yan ay. Bagay lang yan.
Ayan. Ang aking papaya. Nakasanga yan ah, suwi. Pinutol ko kasi ang ibabaw niyan. Kaya nagkaganyan yan. Guys, yun. Dapat puputulin nyo para maraming ano yun, sanga-sanga. So, gusto ko lang ito mabuhay kasi para hindi kami bibili ng kalamansi para pag magtitimpla kami ng juice. So, di ba? Yun din. Ang unti nung ano, oh, dilig dito parang ay bigyan ni nanay ng tubig. Dapat lalagyan natin ng, ay, yun lang. Ayaw nga bigyan ni nanay. Enough niya na, oh. Nay! Hila, nay! Ayun. Tutulungan natin si nanay maghila ng ano. Ah, hila! Ayan. Tapos, ito lang naman yan, guys. Ah. Tapos, ilagay muna namin ito dito. Ganito lang ito, guys. Ay, yung ano, aray ko. Galit yata si nanay. May pinagdadaanan. So, lagay muna natin ito dito sa gilid para hindi naman masyadong mainit. Ayan, guys. O, diba? Kahit papaano maayos na, malilim na, malinis na. Alam nyo guys, gusto gusto ko talaga yung naglilinis dito eh. Kaso minsan, napapabayaan ko kasi busy si Tita Vance. 3 araw minsan wala na sa work. Kaya, sunod-sunod naman ang ulan. Kaya, ayun, sasarado ko muna. Ayan. Ganyan lang. O, diba? Ayan, pinalinis ko yan kasi punong-puno yan ng damo nung kahapon. Ayan yung bahay. Probinsya life. Hello Davao, I love you. Bye. Thanks for watching.